So yun nga po ano, bali magkano po ba yung kuha po natin per square meter ng ating pagtatiles dito sa CR?
Pagka ganito
Ito po ng mga 40 by 40 yung ating mga ginagamit or 30 by 60. So yung kuha po natin dito, una po nating tiles dito ay flooring.
yung is
Ano, so kaya kung mapapansin po ninyo, meron po tayo dyan karton na nilatag para maiwasan po natin yung kumbaga madumihan o kaya madikitan ng mga tile adhesive ng mga halo yung ating floor tiles. Ano po. Ito po yung isa sa mga diskarte kapag gusto po nating mas mabilis or mas madali yung pagtatiles po natin.
Magandang araw po muli mga sir at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Sa video po pala natin na ito ay i-share ko po sa inyo tungkol po sa labor cost natin sa pagtatiles sa mga CR. Ano, so bali isa-isahin po natin yung mga kinukonsider natin pagdating sa pagpipresyo, kung magkano po ba yung kuha po natin per square meter.
So yung pagkukuha po natin ng labor cost sa mga tiles sa CR ay per square meter po tayo. Ano po. So bali hindi po natin dito, kumbaga hindi po tayo bumabase per tiles. Ano. Dito po titingnan natin ano po ba yung mga i-consider natin, kung ano po ba yung mga dapat natin i-consider pagdating sa pagpipresyo ng ating mga tile works. Wag na po natin patagalin, umpisa na po natin. Ayan, so bali nandito po tayo sa kasalukuyang tinatiles natin CR. Ayan. Yung sukat po pala nito is 14 square meter. So yun nga po ano, bali magkano po ba yung kuha po natin per square meter ng ating pagtatiles dito sa CR? Ano, so kapag kaganito po, unang-una po natin tinitingnan dyan, i-consider natin is kung ano po ba yung size ng tiles na gagamitin natin. Ano po, ito po kung mapapansin nyo, yung ginamit po natin dito is mga 40 by 40 siya. 40 by 40 dito sa walling, 40 by 40 din po sa flooring. Ano po. Yung iba naman po nito is mga kalimitan, 30 by 60 sa walling, 30 by 30 sa flooring. Ano, so pwede naman pong 30 by 60 din sa 30 by 60 din po sa flooring. Ano, so meron po diyan, meron din po tayong nagawan na yung ginamit natin sa walling is 60 by 60. So 30 by 60 po sa flooring. Ano, so kumbaga iba-iba rin po talaga yan. So dito po yung ginamit natin is yun nga mga 40 by 40, mga ceramic tiles. Ano po. So ngayon, unang-una pong i-consider natin yun nga yung size ng tiles. Kapag ka ganito po ng mga 40 by 40 yung ating mga ginagamit or 30 by 60, so yung kuha po natin dito is 350 per square meter. Ano po? So ito po yung computation po natin is walling and flooring. Kumbaga ito total po natin yung area nitong walling at saka yung flooring. So isasuma total po natin yan. Then yung kuha po natin dyan is 350 per square meter lahat. Ano po? So yun po yung pagkukuha po natin. Ngayon, paano naman kung halimbawa yung mga ginagamit natin is mga 30 by 30 lahat. Sabihin na po natin 30 by 30 or 20 by 20.
Ano po, dahil meron din po tayo mga napaggagawan yan na mga 20 by 20 or 30 by 30 yung pinapagamit. So ibig sabihin po, mas mataas na po siya sa 350. Ngayon, kung halimbawa naman po mga 60 by 60, ano, so kumbaga 60 by 60 na yung ginagamit natin na pag mga wall tiles. So tapos yung sa flooring natin, halimbawa po mas malaki, dahil ito nga po yung sabi po natin is ano lang to, 14 square meter lahat, kasama po yung flooring. Halimbawa naman po medyo malapad to, kumbaga mas malaki po yung tiles. So pwede po natin liitan, ano po, so pwede po natin kunin niya ng 320 or tapos sabihin na po natin mas malaki po yung CR, tapos 60 by 60 pa po yung ginagamit nating tiles, yung mga gagamitin nating tiles. So pwede pa po natin yung bawasan, ano po. Kumbaga buwelo po yung paggagawa natin, tapos malalaki din po yung mga tiles na gagamitin natin. Ibig sabihin mas mabilis. Ano po, mas mabilis po natin matatapos yung trabaho. So ibig sabihin, pwede nating liitan yung labor cost po natin.
Dahil yung ito po, nung pag-estimate natin dito is wala pa siyang palitada. Ano, so kumbaga hollow blocks pa lang yan, tapos ito. Ayan. So bali ito po, kumbaga ihihiwalay po natin siya. Ano, kumbaga halimbawa tayo po yung magpe-finish niyan, tayo po yung magpe-plaster. Dahil sabihin na po natin walang ibang worker na kasi dito po meron po dito mga arawan. So yung ginawa ko po is pinapalitadaan ko na lang siya. Hindi ko na lang po siya kumbaga hindi ko na lang siya isinama sa kontrata ko. Pinapalitadahan ko na lang doon sa arawan ng may-ari. Yung taas po pala nito is 220. 220 po yung taas niya dahil hinabol na lang po natin yung sagad nitong pader nitong CR na to. So yan po yung 220 yung taas. Ngayon, so yung iba po, minsan inaabot po tayo dyan ng mga 200, 240 or 250 na kataas. So isa din po yan, ano, dahil kumbaga mangangailangan na po tayo dyan ng tungtungan, medyo abala na po yung pagtatiles natin kapag medyo matataas na siya. Iba-iba po yung mga diskarte na ginagawa natin bilang mga tile setter o yung ating mga tile setter, ano. So dito po yung ginawa nating diskarte is, yung una po nating tiles dito ay flooring. Ano, so kaya kung mapapansin po ninyo, meron po tayo dyan karton na nilatag para maiwasan po natin yung kumbaga madumihan o kaya madikitan ng mga tile adhesive ng mga halo yung ating floor tiles, ano po. So ito po yung isa sa mga diskarte kapag gusto po nating mas mabilis or mas madali yung pagtatiles po natin. Dahil alam naman po natin kapag nagtatiles po tayo sa mga wall tiles, marami po pong mga ginagawa dyan, ano. So yung paglalagay po ng mga tukod, dahil kalimitan po niya yung ginagawa nila is nag-uumpisa po sila sa second layer. So, tayo naman po kapag nagtatiles po tayo na kapag inuuna po natin yung walling, yung ginagawa ko po dyan is first layer agad, ano po. So kumbaga kukunin natin yung floor drain, saan po ba yung pinakamababa. Yan, so ito po yung floor drain natin.
Ayan. So ito po yung floor drain. Ayan. So kapag magta-tiles po tayo na ang inuuna natin is wall tiles, ang hahanapin po natin dyan yung floor drain. Dahil doon po tayo unang i-install ng ating tiles. Dahil yung klebe po natin pataas na po yan lahat. Ano po, so halimbawa sa dry area natin, halimbawa nandito po yung inodoro. So kailangan mataas to kumpara doon sa floor drain. So ngayon kapag kinuha po natin na sa floor drain po tayo nag-umpisa, syempre buo po yung tiles natin. Ano? So tulad po nito na 40 by 40 yung gamit natin. Kalimitan po niyan yung in-install natin dyan sa tapat ng floor drain is buo siya, wala siyang cutting sa ilalim. So kapag dire-diretso na po yan dito sa taas, so lahat na po yan may tabas. Ano? So yung klebe naman po natin sa CR is, sa mga floor tiles po natin sa CR is meron po tayo dyan 1 cm per meter. Ano po, na klebe. So yun po yung ginagawa natin. So yun nga, dahil inuna po natin yung flooring, so yun po yung natitipid nating oras. Direkta na po tayong papatong dyan sa ating mga flooring. Ano po, dyan na po tayo magpapatong ng ating mga wall tiles. Ano, so kumbaga mas mabilis na siya, hindi na tayo nag-agawa ng tukod. Ano?
So ito po yung tinutukoy natin na tukod, ano? Kumbaga tinutukuran natin, nilalagyan natin ng mapapatungan yung ating tiles kapag mag-uumpisa po tayo sa second layer. Ano po? So ito po yung isa sa nakakapagpadagdag ng oras natin. So kumbaga kapag para mapabilis natin, yun nga, mag-uumpisa po tayo sa flooring. So ngayon ito po, ginawa ko po ito na naglagay ako ng tukod kasi kung mapansin nyo, ito po, wala pa po itong tiles dahil kinulang po tayo. Ano? So itatiles po natin yan kapag tapos-tapos na tayo dito. So ito, tatiles ko siya pataas hanggang doon, ano, so para maisabay ko po siya dito. Ngayon tinukuran ko muna siya, ano, dahil ito po hindi ko muna malalagyan. Ano, so hindi ko muna po siya maitatiles, isasabay ko na lang po siya dito sa flooring. So yun nga po yung natipid natin dito na kumbaga hindi na tayo naglagay ng mga tukod, hindi na tayo nahirapan, o kumbaga mas madali na yung pagtatiles natin kapag inuna po natin yung flooring. Yung isa naman pong disadvantage kapag inuna po natin yung flooring is yun nga po yung sinasabi nila na manudumihan daw yung ating mga floor tiles, ano, lalo na kapag magaspang, kapag magaspang po yung mga floor tiles natin dahil kalimitan naman po talaga is mga magagaspang. So kumbaga po nadudumihan kapag kinapitan po siya ng tile adhesive, medyo mahirap nang linisin. Yun po yung mga dapat nating iwasan. Kaya yung solusyon naman po natin dyan is ito, karton, ano, lalagyan lang po natin kasi marami pong karton yung ating mga tiles. So lalatagin lang natin siya para yung mga dumi po natin, yung mga laglag ng tile adhesive sa pagtatiles po natin sa walling is hindi po direktang tatama sa ating mga floor tiles. Ano? So ngayon kapag pagkakatapos po natin magtrabaho pagkahapon, so lilinisin po natin ulit yan para masiguro po natin na wala pong matitirang mga tile adhesive na nakadikit dito sa flooring, na kumbaga hindi po makakatigas yung mga tile adhesive. Ibig sabihin malinis siya, mapapanatili po natin yung kalinisan ng ating floor tiles.
So yun nga po mga sir, at bali i-recap lang po natin yung mga napag-usapan natin sa video na ito tungkol nga po dito sa pagbibigay po natin ng labor cost sa pagtatile sa mga CR. Ano po, unang-una, yun nga po kapag ka mga 40 by 40 o 30 by 60 yung ginagamit nating size ng tiles, yun po yung kuha natin is 350 per square meter. Ano, so kapag ka mas maliit po dyan, halimbawa mga 30 by 30 or mga 20 by 20, so ibig sabihin po mas mataas siya, pwede po natin kunin siya ng mga 380 to 400 pesos per square meter. Ano po? So kapag ka mga 60 by 60 naman po, 60 by 60 sa walling at 30 by 60 sa flooring, so pwede na po natin siyang i-consider as 320 to 330 per square meter. Ang isa pa po sa dapat natin i-consider kung kapag ka po ba yung mga pader natin or yung mga flooring natin, yung mga pader is wala sa hulog, wala sa eskwela, at kailangan po natin habulan yung pagiging eskwalado ng ating CR. So isa pa po yun, ano, so kaya kumbaga kailangan pa po natin ipaliwanag yun dun sa may-ari na kumbaga po i-consider din po natin yun. So dito po kapag ka ganun, yun nga po na wala sa eskwela at kuya wala sa hulog yung mga pagkapalitada, kahit po mga 40 by 40 or 30 by 60 yung ginagamit natin, kung wala naman po sa hulog, wala sa eskwela yung ating mga CR, so kumbaga po magdadagdag tayo dyan, mag-additional tayo, dahil kapag ka po wala sa hulog or wala sa eskwela, ibig sabihin mas maraming halo yung kakailanganin natin. So ibig sabihin po additional po yun sa ating labor cost. Yung size po ng CR natin is kumbaga maliit lang din, katulad po nito na nasa standard tayo na nasa 1.2 yung lapad at up to 2 meters lang po yung haba. So dito po yung advisable naman po talaga natin gamitin dito is yung mga maliliit lang talagang tiles. So pwede po natin itong gamitan ng mga 30 by 30 sa walling or 40 by 40. So kung halimbawa naman po gagamit tayo dito ng mga 30 by 60, pwede pong yung orientation po ng ating mga wall tiles is patayo, ano po. So meron din po tayo mga client na nagtatanong kung halimbawa po ba daw yung pagtatiles po natin sa mga CR is kung kasama na po ba daw yung pag-install ng mga inodoro at yung mga fixtures po natin sa CR. So ito po, kumbaga unang-una, yung tiling works po natin is iba kumpara dito sa mga plumbing works. Ano po, dahil ito pong pag-install ng inodoro at pagkakabit ng mga fixtures natin, yung lavatory, yung shower, faucet, ano po. So ito po ay mga gawa po ng tubero or mga plumbing works po ito. So dito po yung ginagawa ko is kumbaga mag-additional na lang tayo ng, kumbaga magbibigay din po tayo ng consideration na lang. Kapag ka, halimbawa po yung mga ikakabit natin is inodoro, lavatory, shower, ayun. So sabihin na po natin yung shower natin is may hot and cold. So dito po yung ginagawa ko is nag-additional lang po tayo ng at least 1,000 pesos na labor cost para sa pag-install. Ano? So ito po kumbaga mababa na po ito. Kumbaga yun nga, bibigay na lang tayo ng consideration. So dahil yun nga, dahil kahit po tayo ay mga tile setter, so marunong din po tayo ng mga basic katulad nito na pag-install ng mga fixtures po natin sa CR.
Ayun, so bali hanggang dito muna po yung ating video at sana po nakapagbigay tayo ng idea tungkol sa pagbibigay po natin ng labor cost o sa pagpipresyo ng mga labor cost natin sa pagtatiles sa ating mga CR. Ano po? So sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, pakiclick na lang po yung subscribe button at pakiclick na rin po yung notification at para lagi po akong updated sa mga bago pa po nating i-upload na mga video. So maraming maraming salamat po sa panonood.
So take me back to